Hello po, nandito na naman po kami sa labas, sa kalsada. Yan naman lagi namin share eh. Lagi nasa kalsada o lagi nasa labas ng bahay. <clears throat> Excuse me po. Another vlog ng buhay. Andito na naman sa labas para pumunta ng Silang. Yan na naman yung share namin ngayon ng anak ko kasama si J B. Hello J B. Nasa likod. Kasama namin. Madalas sinasama ko yan para may kasama kami ng anak ko. Kasi medyo naboboring pag dadalawa lang kami. So ito nga, papunta kami ng Silang, magdidilig lang kami sandali. Tapos pagtapos namin magdilig, pagdilig ng pagdilig, aalis kagad kami kasi meron kami lalakarin. Um, pupunta kami ng S M, bibili kami ng gatas ni Raisin. Hello Raisin, miss na kita. Miss you. Bakasyon nila ngayon sa school. Hindi ni Raisin ha. <laughs> Ng mama niya tsaka ng papa niya, bakasyon ngayon. Hindi na namin siya sinama ngayon kasi gawa ng, oops, oops, oh, grabe naman. Meron pa rin ano doon, karsadang kailangan gawin. So, ayun nga. Balik tayo. Nandito na uli kami sa, saan to? S M Palapala tsaka sa Robinson. Ito na madalas na lagi ko na i-share sa inyo eh.
Walang traffic.
Buti na lang walang traffic. Sunday ngayon, napachempo.
Pabalik meron.
Yung pabalik, hindi, wala rin. Wala, wala rin traffic pabalik. So, ayun nga, pupunta kami ng S M. Bibili lang kami ng gatas ni Raisin, diaper, tubig. Meron pa isa ata yung chupon na yun.
Ah, gawa ng daan.
Ang gawa na?
Thank you, Lord.
Adi, adi wow. <laughs> Gawa na yung mga kalsada. So, wakas nagawa na rin. Pero meron pa rin part na itong Dasma. Um, ginagawa pa rin po yung Dasma. Pero okay lang po yan. No problem. Kailangan talaga eh. Ngayon yan ginagawa kasi gawa ng syempre, tag-araw ngayon eh. So, yun na. Punta tayo ng Silang, sama po kayo. Bago kami pupunta ng, yun na nga, babanggitin ko na lang, paulit-ulit na lang. Pagkatapos noon, hindi ako sure kung meron, makakapunta kami, hindi meron. Kung di makakapunta kami ng Bacoor.
Ano ba ito? Ba't tayo mabante?
Tatry. Try, tingnan natin. Baka may nakaharang, kaya tayo mabante. Um, try namin makapunta ng ano, pag hindi kami ginabi, pupunta kami ng Bacoor. Meron kaming kakainin doon o kakainan na napakasarap. Bagong bukas, bagong open. Parang gusto kong kumain. Kaya yun, pupuntahan na, pupuntahan namin, dadayuhin namin. Sama kayo. Mm, alam mo na kung saan tayo papasok.
Sunday ngayon, di ba?
O, Sunday ngayon. Naku, ang daming tao siguro sa S M.
Tang ina, oh.
Hoy! Ano yun?
Ito na, oh.
Ay, oo, ay, grabe, ang traffic ba? Ganun, no?
Ano yung shortcut?
Kasi meron pa rin doon sa may pinaka-stoplight, may ginagawa pa rin ano doon, karsada.
Mga minalak.
Tapos, so shortcut na lang tayo. Alam mo naman yan, di ba? Ilang beses na tayo dumadaan doon sa shortcut. Dito, papunta dito. Ayan, papunta Silang, walang traffic. Okay naman. Kaso doon sa kabila, yung pabalik, malupit.
Pabalik meron.
<laughs> Malupit talaga. Halos ayaw gumalaw ng mga sasakyan.
Pero doon kami dadaan sa shortcut, medyo doon doon konti ng konti. <laughs>
forty-five pesos lang eh.
Dito na tayo sa Silang.
Sakit ng
Naalala ko nung ano, piyesta. Ayan, ulitin ko lang po, namali ako. Akala ko nung time na yung piyesta. Wala po.
Tingnan mo naman.
Meron lang part. Meron lang part ng Silang na nagpiyesta. Pero yung pinaka mismong bayan, next week pa, ganon ang sabi. Yun, yun yung nalaman ko. Pag uwi ko sa bahay, sabi ni Mister, hindi pa piyesta yun kasi tinignan niya, mali pala ako. Sa susunod na week pa, nung time na nag-vlog ako, nung time na akala ko piyesta na, hindi pa pala.
Dura kaya.
Bibili lang si mama ng kalabasa.
Ano kuya?
Wala ka ba?
Pasunog na nga, bibili ako, inantay ko lang yung papa eh. Siyempre, yung vape na binigay sa kanya, one three yun eh. Tapos hindi na ako bibili ng juice. Hindi, sinabi niya naman na eh, bibili niya ako, di ba? Bibigyan lang tayo.
Panira naman to. Ganda na ng kanta eh.
<laughs> Pakita ko lang saglit yung mga binili ko. Kalabasa, napakalaki pa. <laughs> twenty-five ang kilo, sixty-three pesos. Ang laki, oh, grabe. Sobrang laki talaga. Kasi malaki pa sa mukha ko. <laughs> Kasi malakas si Winter sa ano eh, sa kalabasa. Tapos dalawang talong. Pang torta ko. Bumili rin ako ng kamote. Kamoteng baging. Sarap, grabe. twenty-three pesos yung kamote. Yung talong, fourteen pesos. Yan yung binili ko kanina. <laughs> Di ba nakakatuwa? Medyo mura-mura naman dito. Doon sa Dasma medyo mataas. Kasi bumibili ako pag alam kong mura dito. Pero pagka hindi, <laughs> doon na lang kasi napunta naman ako ng palengke. Yan lang, yung share ko doon. Binili ko kanina.
Ito lang dito.
May dala akong bota ngayon. Shoutout kay ano. Hi, Miss or Ma'am Andon. Hindi ko matanda yung pangalan ah. May dala akong bota ngayon. Dalawa pa yung dinala ko oh. Ayan kay Mister medyo malaki. Ito yung sa akin medyo maliit. Naalala ko may nag-comment sa akin. Thank you, ma'am.
Sabi, mag ano daw ako, magbota ako dito. Baka may ahas. Yan nga. Dinala ko na yung bota namin ni Mister Para pag nagdilig. Ito lang dala ko. Tsaka isang ano, ayun na. Yan, pasensya na kayo, makalat ang ano. Magdidilig muna ako, ha. Yung sandals ko.
Ilagay mo ba ito?
Oo, please. Pasuyo. Yung bota ko, baka gamitin ng anak ko kaya ng pamangkin. Siya yung nagsasalon ngayon. Medyo umulan kagabi, kaya medyo basa yung ano. Pinuntahan ko pa rin kasi para madiligan. Kahit na umulan kagabi, gusto ko pa rin puntahan to para diligan yung mga halaman kasi baka mamaya kagabi lang yung umulan. Kaya kailangan madiligan siya ng sobra-sobra. Ayan na po ang aming mga tanim na kamoting kahoy. Tapos yung saging, eto oh, yung senyorita. Buhay na yan. Doon naman tayo sa dulo. Nag-salt pa rin ako nito kasi kulimlim siya pero may init. Alam mo yon, yung singaw. Ayan. Kuha uli ako tubig. Punta tayo sa dulo. Hi sis! Thank you! Sa payo mo, nagbota na ako. Ito oh. <laughs> Tamang-tama umulan. Basa yung ano, mga damo-damo yung lupa. Saglit na saglit lang kami dito. Pag dilig na pagdilig, uuwi na kagad. Ayan oh, umaraw na. Tignan niyo po, oh, umaraw na. Nakita niyo yung anino ng aking ano. <laughs> Ayan oh. <laughs> Sobrang init na. Pakita ko ulit sa inyo itong aking kalamansi. Ito yung tinanim ko. Oh. Tingnan niyo, ang dami ng bunga. Nakakatawa. Ayan po, oh. Pero maliliit pa lang siya. Ang dami ng bunga. Ito lang namang part na to. Pero yung ibang part, wala pa eh. Ah, magkakaroon din siya. Ay, hindi. Ito, ito lang itong part na to. Tsaka ito. Ayan, ito pa yung isa, oh. Buti na lang walang music ng kapitbahay. Nakakapag-vlog ako. <laughs> Nakapag-video ako ng walang music. Kasi minsan, voice record lang ako kasi gawa ng kapitbahay nagpapa-music eh.
Magdidilig pa. Set ko pa rin. Ito, isa pa sa mga tanim ko, lemon. Buhay na buhay na rin siya, oh. Hintayin na lang natin siya magbunga. Hello po! Nandito na uli kami sa sasakyan. Tapos na magdilig kasi saglit na saglit lang naman din ako talaga mag nagdilig doon. Kasi, eh, tinig.
<coughs> Shibal!
Excuse me. <laughs> Saglit lang talaga kasi gawa nun. Tingnan nyo, kulimlim na naman, oh. Sana umulan uli para bukas. Madiligan uli yung halaman. Babalik kami dito sa Martes. Meron lang kaming pupuntahan. Saan ko napapakita sa inyo pag bumalik kami ng Martes? Ibig sabihin, no, Martes kami babalik. Alam niyo ba kung anong araw ngayon? Sunday. Walang pasok. Kaya nandito kami kasi bakasyon naman nila. Happy ang mga halaman ngayon kasi sobrang basa yung ano, lupa. Oo nga pala. Banggitin ko ulit. Sama kayo, punta tayong S M. Gagala tayo ng konting-konti. Dito na po tayo sa S M.
Wala na, palos na gar.
Yeah. Hanapin natin.
Parang mahirapan tayo maghanap ng parking ah.
Ay, si Ibig dyan oh.
Ayun siya, Gar, wala kayo na gar!
Ayun na siya, gar.
Parking lang tayo saglit. Pero nag-ikot-ikot na kami ng sobra-sobra. Wala kami makitang parking.
Oo.
Hmm?
Ito, dito na lang nag-aaral.
Dito sa ano, U N.
thirty-nine thousand lang.
Ano?
Ay, oh, twenty-nine lang pala. Doon na lang nag-aaral.
Dito na kami sa loob ng S M. Sobrang enjoy nung dalawa. Kasi ngayon lang uli sila nakapunta ng S M. Sabi nila sana all. Madalas daw. <laughs> Hindi naman madalas. Magastos pumupunta dyan sa mall, di ba? So kaya minsan ko lang dinadala yung anak ko. Ayan, tingin-tingin sila doon. O, tinan mo naman, oh. <laughs> Piling bibili lang sila nung time na yan. Pero tumingin, may tinignan lang sila. Punta muna kami dito sa loob, tingin-tingin, window shopping, tingin-tingin ng mga damit. Ang gaganda ng mga damit, sobra. <laughs> Nakakaengganyo bilhin, yan, oh. Mga fang boys na damit yan. Ako, nakatuwa kay Raisin. So ayan, bibili na kami ng chupo ni Raisin. Bali pala, nakabili na pala kami niyan sa, ano, sa grocery ng gatas, diaper, tsaka tubig ni Raisin. Last namin binili itong chupon na to. Bali, iniwan lang namin sa counter muna yung ano, Sa, anong tawag doon? Doon basta sa counter. Hindi, dyan oh. May nakalimutan ko, hindi ko mabanggit. Diyan, iniwan muna namin dyan yung mga binili namin sa grocery bago kami bumili ng chupon sa taas. Sa taas kasi nakapwesto yun eh. Yung mga bottle ng mga bote ng mga bata. So ayan, large na ang gamit ni Raisin. <laughs> Big boy na kasi siya, laki-laki niya na.
Nagtatalo kami ng anak ko kung saan ang sasakyan. <laughs> Doon pala, lumigo pala kami. <laughs> Nakalimutan kagad pasaway. Bitbit. Ito naman yung diaper na isa, oh. Yan, pauwi na kami. Ay, hindi pala kami pauwi. Baka pumunta pa kami ng Bacoor. Baka, tingnan natin. Dito na kami. Grabe, daming tao. Daming tao sa loob.
Madaming tao.
Dami talaga, ang dami.
No, paypak, daro, paypak, paypak.
<laughs> Sobrang daming tao.
Hello guys.
Yan, punta na tayo ng Bacoor. Sana hindi lang traffic kasi alas singko na eh. Quarter to five na.
Paypak ko yan.
Wait lang. Ano na?
Quarter to five na ng hapon. Sana hindi traffic. Hindi kami kumain doon, pero bumili sila ng, eto, Sunday.
Oh.
Hindi kami kumain sa Jollibee. Ay, sa Jollibee. <laughs> Tapos McDonald's, Jollibee. Ano ba naman yan? Yun, hindi kami kumain sa loob ng S M kasi pupunta kami ng Bacoor, doon kami kakain. Gusto namin yun.
Uy, tang hindi ticket ko.
Mauna na pala ako alas kwatro na.
Hindi ba yan yun?
Yan yan yan.
Diyan, papasok sa taas. Yan, pagpasok sa loob na yan, doon yan sa taas ang parking. Hindi ko pinadadala doon ng, ang anak ko ng ano.
Bakit?
Ay, nakakatakot.
Tapos nag- nag-Q C?
Tingnan nyo guys, ang daming tao. Oh.
Hindi ka na naman.
five P M na yan ng hapon ah, pero ang dami pa rin tao.
Siyempre kaya ko mag-drive, gago.
Sunday kasi ngayon, tsaka alam ko sahod ngayon, twenty-five ano? Daming tao. Christmas pa rin sa ano. <laughs> Christmas pa rin dito sa S M. Ay, traffic ka. Ay, hindi naman. Ayun, tumatakbo naman. Ayun, very good.
Gar, may tubig ka, Gar?
Nandito na kami ngayon sa Imus. Medyo anong oras na ba? five thirty? Haba din ang biyahe ah. Kahit wala siyang traffic, ang dami namang stoplight.
Ano yun, mga kinulong?
Ha? Wala nga siyang traffic kaso, yun nga. Ayan, ganyan yung volume. Tumatakbo naman, kaya lang paunti-unti lang yan. Tapos, puro stoplight. Kaya, thirty minutes. Mantakin mo, Dasma, hanggang dito sa Imus. thirty minutes na kagad yung tinakbo natin dito.
Bago pa tayo makarating ng Bacoor, baka thirty minutes pa rin. Sus, ginoo, isang oras. <laughs> Pero may araw pa rin naman. Kaya lang maya-maya yan. Madilim na yan. Pagdaan na ng alas sais. Pero sana pag uwi wala na ng traffic. Wala naman traffic. Tumatakbo naman kaya lang mabagal. Pausad-usad naman. Kaya lang yung ano, daming stoplight. Ayun, stop na naman tayo. Gawa na stoplight. Pero okay lang kasi ano yan eh. Mga intersection, di ba? Di ba nak yan?
Hmm.
Mm-mm. Dami ng daanan. Dami rin kasi sasakyan eh. Yan, stop na naman tayo.
Si Imus ginawa nilang heart yung ano rin.
S M Bacoor na kami. Ayan na yung S M oh. Ah, tingnan niyo yung volume ng ano, sasakyan. Ayan. Stoplight. Kaya naka-stop. Katapat ng ano, ng S M Bacoor, yung Meralco. Kaya pagpunta mo ng S M, malapit na ang <laughs> Meralco. Para sa bayaran.
Hindi na matanda na sila.
Put, put. Kahit nakago na tayo. Ay, mukhang i-stop na naman. Naka-ano eh, naka-yellow. Inabot ata tayo eh.
Hindi. Sira yung ano nila.
Ah, sira. Yun, tumatakbo naman. Ano pa lang naman dito? five minutes. Ah, magte ten minutes pa lang ng ano. Nung nasa Imus tayo. Saglit lang naman kasi kadikit lang naman to. Boundary na yung kaninang pinakita ko. Kaya, ayan. Dito na tayo. So, sa kabila, pagbalik natin, oh.
Siya yung abi ah.
Traffic, pagbalik.
Hindi tama yun kapag gabi wala.
Baka sana. Gagabi na talaga tayo ng uwi. Pero okay lang yun. Ngayon lang naman tayo maliligaw ngayon sa Bacoor eh. Nandito sina ano, sina Ate Lelen.
Ano mga... Matabi.
Working lahat? Mm. Okay, akit.
Mm.
Parang ang labo naman nito cellphone. Pauwi na po kami. Asan yung pamangkin ko, J B? Ang dilim.
No.
<laughs> Ang anak ko, siyempre driver. Sobrang dilim na. Anong oras na ba? Alas siyete na. Grabe. Nabusog kami sobra. Ayan, pauwi na po kami.